3-way, 4-way switch. Official loads, di ba? Punta tayo dun sa 4-way na switch. Ito yung 4-way loads. Punta naman tayo doon sa kanyang ka 3-way. Ito yung kanyang ka 3-way loads. 3-way, 4-way switch. 3-way loads ginagamit sa mga tatlong ano, may pintuan, saka mahabang daanan, yung mga hallway. Yung ginagamit yung 3-way, 4-way loads. Yung gitnang pintuan, so nandito ilagay yung 4-way. Ito yung 4-way loads. Yun doon naman yung 3-way. Kabila. Kaya siya tinawag na 3-way, 4-way switch. Yun yung isang 3-way. Tawag na 3-way to 4-way. Tapos yung isa 3-way din.